Yan, si Papa mo, panibagong bungkal naman ng lupa, tataniman ng sili. Siling sigang. Yan o, nagbubungkal ng lupa. Panibagong pagbubungkal. Tataniman ng siling sigang. Dito yun sa pwesto mo na dati mong tinaniman ng sili. Yan o, malapit sa saging mong violet. Malapit sa saging na violet. Ay, si Papa oh. Dito sa pinagtaniman mo dati ng siling sigang, tataniman ulit namin ng siling sigang.
Ganito pagtanim para gumanda sili.
Ganito ang pagtanim daw, sabi ni Papa mo. Para maganda ang, ang ano,
Malambot ang lupa.
ang sili. Yan. Aasarulin. Parang inaarado bago itatanim ang sili. Paka-asarol, didiligan bago itatanim ang sili. Yung saging mo, oh. Laki na, walang anak.
Ito kapat may anak, saging mo walang anak.
Dito na yan, sa kay Papa mong ano, sa iyong taniman dati ng siling sigang.
Yung sili.
Tataniman ulit namin ng siling sigang.
Narito pa yung sili mo.
Ayan ang sili mo, oh.
Kinukuha na ng mga hinog ng mga babae kanina.
Yung sili mo, dahunan, siling tanim, oh.
Tanim.
Ayan, oh. Ito yung sili mong tanim, oh. Ayan, oh. Tingnan mo ang bunga, yung siling hangad langit. Oh, siling hangad langit, yan yung tanim mo, namumunga, oh, naalagaan namin. Oh, yung mga hinog, kinuha na ninda Angie, dumaan, bumili ng ano, bumili ng mustasa at pitsay. Kinuha nila yung mga hinog. Yan, oo. Oh. Namunga na yung sili mo. Ito yung kinukuhaan ko lagi ng dahon. Nilagaan ni Papa mo. Siling hangad langit. Yan, oh, sa katabi nitong iyong saging. Ano. Dito ulit kami magtatanim ng siling sigang sa kabila ng natumbang malaking buli. Yan, oh.
Peace.